Pinarangalan ng Overseas Workers Welfare Administration Region 3 ng OWWA Maharlika Award si Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali dahil sa patuloy na paghahatid ng serbisyo sa mga repatriated at distressed overseas Filipino workers sa lalawigan. Ayon kay Maria Luisa Pangilinan, Provincial PESO Manager, sa pamamagitan ng OFW Help Desk ay natutulungan nila ang mga OFWs na nagkasakit at minaltrato ng kanilang mga amo upang makauwi sa bansa, lalo na nang magsimula ang pandemya.
Particular po ang OWWA doon sa mga support na nakukuha sa ating mga LCEs. Definitely po, isa ang ating mahal na punong lalawigan sa talaga namang hindi matatawarang suporta para sa kapakanan ng ating mga distressed OFWs at sa kanilang pamilya. Hindi lamang po nagtapos yan sa sinundo natin sila sa airport dahil may problema sila, na-repatriate sila. Kung hindi, mayroon pang ibang serbisyo na naibibigay tayo sa kanila. At ang bilin ng ating governor ay tulungan hanggang sa abot ng ating makakaya.
Ilan sa mga suportang ibinibigay ng Provincial Government of Nueva Ecija sa mga OFWs na pinauwi at nagkaroon ng problema sa ibang bansa ay ang livelihood assistance, libreng serbisyong medikal at scholarship program para na rin sa kapakanan ng kanilang pamilya. Sa pakikipagtulungan ng OWWA, Department of Migrant Workers, Department of Labor and Employment at iba pang national government agencies ay tuloy-tuloy ang pagkakaloob ng tulong sa mga buhay na bayani ng lalawigan.
At i-congratulate mismo ang ating punong lalawigan na dahil sa kanyang suporta ay isa tayo sa mga probinsyang napagkalooban ng ganitong OWWA Maharlika Award. No? Ito po ay pagpapakita na ang ating lalawigan ay hindi nagpapabaya or ang ating punong lalawigan ay hindi po nagpapabaya. Hindi matatawaran ang ating pasasalamat sa ating punong lalawigan, Governor Oyie Umali, sa kanyang lubos na suporta para sa kanila.
Simula noong January hanggang June 2023, halos nasa 120 repatriated and distressed OFWs ang natulungan na ng PESO OFW Help Desk na makauwi sa probinsya. Ang OWWA Maharlika Award ay ipinagkakaloob sa mga local government units ng Overseas Workers Welfare Administration Region 3 na nagpapakita ng dedikasyon sa pagseserbisyo sa mga OFW at sa kanilang pamilya. Kasama si Jasper Balasote, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.